Pang-anim, hindi nakalimot, bumabalik sa pinanggalingan, walang kahulugan ang tagumpay kung hindi mo babalikan ang pinagmulan mo. Para sa akin, ang mga alaala ng aking paglalakad ng 5 kilometro araw-araw papunta sa trabaho ay bahagi ng aking kwento. Ang mga pagsubok at hirap na hinarap ko ang naghubog sa akin upang maging kung ano ako ngayon. At kaya, sa tuwing tinitingnan ko ang nakaraan, hindi ko nakakalimutan ang mga pinagmulan ko, ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ang tagumpay na tinamo ko ngayon ay hindi lang para sa akin. Ito'y bunga ng mga taong naniwala sa akin at ng komunidad na nag-alaga at naggabay sa akin. Habang dumaan ang mga taon, natutunan kong ang tunay na tagumpay ay hindi lang nasa pag-abot ng personal na layunin, kundi sa pagbabalik ng biyaya sa mga taong patuloy na dumaranas ng parehong paghihirap na pinagdaanan ko. Nang maging boss ako, hindi lang ito isang personal na tagumpay, kundi isang pagkakataon para makapagbigay ng positibong epekto sa buhay ng iba, tulad ng mga taong nakatulong sa akin. Hindi ko isinantabi ang aking mga pinagmulan. Sa halip, pinili kong manatili sa aking komunidad at magbigay ng tulong sa anumang paraan na kaya ko. Sa aking paglago, marami akong nakitang tao na, tulad ko, ay patuloy na nahihirapan. Ang ilan sa kanila ay naglalakad pa rin ng parehong 5 kilometro araw-araw at sumasabay sa mga pagsubok. Nang maging boss ako, napansin ko na may kakayahan akong gamitin ang aking posisyon hindi lang para sa aking sariling kapakinabangan, kundi upang magbigay ng pagkakataon sa iba. Naglatag ako ng mga programa ng mentorship, nagbigay ng mga scholarship, at lumikha ng isang support network para sa mga tulad ko na nangangailangan ng pagkakataon. Alam ko kung paano maging tila hindi nakikita, kung paano ang tagumpay ay laging isang hakbang na malayo. Kaya't ang layunin ko ay maging hakbang na yon. Ang pagkakataon na wala noon, walang mas malaking gantimpala kundi makita mong ang isang tao ay nagtagumpay, nakamtan ang tila imposibleng pangarap, at malaman na naging bahagi ako ng kanilang pagbabago. Itinuro sa akin ng buhay na ang tagumpay ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang serye ng mga siklo at paikot-ikot na landas. At sa bawat pagbabalik ko sa pinagmulan ko, sa bawat pagkikita ko sa mga tao na nagsisimula pa lang ng kanilang paglalakbay, natutunan ko na ang kwento ko ay maaari ding maging kwento nila. Patuloy akong bumabalik, hindi dahil kailangan ko, kundi dahil may tungkulin akong magbigay pabalik sa mga pinagmulan ko, sa mga tao na naging bahagi ng aking kwento. At sa bawat pagbalik na iyon, natutunan ko na ang tagumpay ay walang halaga kung hindi ito ibabahagi. Ngayon, ang aking paglalakbay ay hindi na lang tungkol sa aking sarili, kundi tungkol sa ating lahat. At ito ang nagpapaalala sa akin na manatiling mapagpakumbaba at magpatuloy sa paggalaw.
Pagkatapos ng lahat ng mga hakbang at kilometro na aking nilakad, ako'y nandito ngayon at isang responsibilidad na ibalik ang mga kamay na nagbango sa akin. Ang tagumpay ay higit pa sa isang personal na gantimpala. Ito ay isang pagkakataon na baguhin ang buhay ng iba. Pangpito, inspirasyon para sa iba. Mensahe mula sa isang dating mahirap. Hindi ko makakalimutan ang mga araw na ako'y naglalakad ng 5 kilometro araw-araw, ang pawis na tumutulo sa aking katawan, ang matinding init ng araw, at ang pagod na halos sumabog na sa katawan ko. Bawat hakbang ay may kasamang pangarap na makatawid sa hirap, at bawat patak ng pawis ay tila ba nagsisilbing paalala ng aking mga sakripisyo. Walang kasiguraduhan ang bukas, at minsan nakakaramdam ka ng takot na baka hindi mo makamit ang gusto mong marating. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko iniwasan ang hamon. Sa halip, tinanggap ko ito at ginamit ang bawat araw na iyon bilang pagkakataon para magpatuloy. Noong mga panahong iyon, maraming beses akong tanungin ang aking sarili, hanggang kailan ko ba kayang magpatuloy? Pero alam ko na sa kabila ng lahat ng hirap, ang pagtigil ay hindi magiging sagot. Bawat maliit na tagumpay, bawat hakbang na malapit na sa trabaho, bawat oras na lumipas na hindi ko tinatamad, ay nagbigay sa akin ng lakas para magpatuloy. Kung ang ibang tao ay tinatamad o umiiwas sa hirap, ako naman ay nagsikap at nagtiwala na sa bawat sakripisyo ay mayroong papalapit na tagumpay. Sa mga unang taon ko sa trabaho, hindi ako agad napansin. Ngunit alam ko sa sarili ko na ang hindi pagpapagod at ang patuloy na pagsusumikap ay magbubukas ng mga pagkakataon. Unti-unti, nakita ng mga tao ang aking dedikasyon at hindi nagtagal, nagsimula akong umangat. Hindi naging madali, pero nahanap ko ang mga tao na nagsuporta sa akin, mga mentors na nagbigay ng gabay, at mga pagkakataon na hindi ko inaasahan. Isang araw, nahanap ko ang sarili ko na hindi na naglalakad papunta sa opisina, kundi ako na ang boss na nagpapatakbo ng negosyo. Para sa mga kasalukuyang dumaranas ng hirap, nais kong iparating na hindi mo kailangang sumuko. Hindi hadlang ang pagiging mahirap para sa tagumpay. Sa bawat hakbang, sa bawat hirap, sa bawat sakripisyo, ikaw ay lumalapit sa iyong pangarap. Hindi ang mga materyal na bagay ang magtutukoy sa iyong halaga, kundi ang iyong lakas ng loob na magpatuloy at maniwala sa sarili. Kung kaya ko, kaya mo rin. Ang buhay ay puno ng hamon at hindi lahat ng pagkakataon ay makikita agad.
Ngunit, kung patuloy kang magtitiwala sa iyong kakayahan at magsusumikap, darating din ang panahon na makikita mo ang bunga ng iyong mga sakripisyo. Hindi ko nalimutan kung saan ako nanggaling at patuloy kong binabalikan ang aking mga ugat. Ngayon, nais kong maging inspirasyon sa iba. Kung ikaw ay naglalakad pa ngayon sa dilim, tandaan mo na sa dulo ng iyong landas ay liwanag at tagumpay. Ang bawat hakbang mo ngayon, kahit gaano man kabigat, ay magsisilbing pundasyon ng iyong tagumpay bukas. Huwag mawala ng pag-asa. Panatilihin ang iyong mga pangarap at ipagpatuloy ang laban. Dahil darating ang panahon na ikaw na ang magtuturo sa iba kung paano magtagumpay. Ang kwentong ito ay patunay na kahit saan ka nagsimula, may pag-asa pa rin para magbago. Kung kaya ko, kaya mo rin. Huwag kalimutan mag-subscribe para mas marami pang inspirasyon at kwento ng tagumpay. At ngayon, gusto kong marinig mula sa'yo. Ano ang pinakamalaking hamon na kinaharap mo sa buhay? I-share mo sa comments at pag-usapan natin kung paano ka magtatagumpay sa kabila ng lahat. Kundi sa paraan ng aking pananaw sa buhay. Itinuturing ko ang mga hamon bilang pagkakataon para lumago, hindi bilang mga hadlang para mabuhay. Ang mga natutunan ko ay naging pundasyon ng aking tagumpay. Sila ang nagbigay sa akin ng kakayahan upang matanggap ang unang promosyon at ang mga sumunod pa. Pinaghandaan ko ang bawat pagkakataon na dumating at naging handa rin akong magtayo ng sarili kong negosyo. Hindi na ako ang simpleng empleyado na naglalakad ng 5 kilometro. Ako na ngayon ang may hawak ng direksyon, ang may hawak ng mga plano para sa mas magandang kinabukasan. Lahat ng ito ay nagsimula sa isang simpleng desisyon na huwag tanggapin na ang buhay ay nakatakda lang sa isang mahirap na kalagayan. Nalaman ko na kahit wala akong sapat na pera, may paraan para matutunan ko ang mga bagay na magbibigay sa akin ng kakayahan upang baguhin ang aking buhay. Ang edukasyon ay hindi kayang kuhanin ng kahit sino at ito ay isang yaman na hindi kayang maagaw. Habang nagtatagal, lumalaki ito, nagbibigay ng lakas, pananaw at tapang. Ngayon, kapag tinitingnan ko ang mga nakaraan, natutunan ko na hindi ko narating ang aking naroroon kung naniwala ako na ang pagiging mahirap ay isang kapalaran na hindi ko mababago. Hindi iyon ang katapusan. Isa lamang itong simula ng aking paglalakbay. Panglima, pagtayo ng sariling negosyo o pag-angat sa posisyon.
Noong una, hindi ko kailanman inakala na darating ang araw na tatawagin akong boss. Ang tanging alam ko lang noon ay kailangan kong gumising ng maaga, maglakad ng 5 kilometro araw-araw papunta sa trabaho at gawin ang lahat para makaraos. Walang kasiguraduhan, walang koneksyon, walang yaman. Pero ang meron ako ay determinasyon, isang uri ng determinasyong hindi natitinag. Kahit ilang beses akong mabigo, nagsimula ang pagbabago hindi sa isang malaking hakbang, kundi sa isang maliit na ideya. Sa araw-araw kong paglalakad papunta sa trabaho, napansin ko ang isang simpleng problema na maraming tao ang kinakaharap, pero walang masyadong solusyon. Doon nagsimulang tumakbo ang isip ko. Paano kung ako ang gumawa ng paraan? Wala akong puhunan, pero meron akong utak at diskarte. Ginamit ko ang libreng oras ko para magbasa, manood ng mga libreng video online, at matuto. Hindi madali. Maraming beses akong nagtanong sa sarili kung may patutunguhan ba to. Pero sa bawat aral na natutunan ko, isang hakbang palapit sa pangarap. Habang abala ang iba sa pagtatapos ng kanilang shift at pag-uwi para magpahinga, ako naman ay dumidiretso sa maliit kong sulok sa bahay, ginagamit ang cellphone para mag-research, gumawa ng plano, at subukan ang mga bagong ideya. Doon ko naranasan ang tunay na kahulugan ng sakripisyo, ang pagod na hindi agad sinusuklian ng resulta. Pero hindi ako huminto. Dumating ang unang maliit na tagumpay, may nagtiwala sa serbisyo ko. Mula sa isang customer naging lima hanggang sa hindi ko na kayang mag-isa. Sa una, ako ang tumatanggap ng order, gumagawa ng produkto, nagde-deliver, at nakikipag-usap sa kliyente. Pero habang lumalaki ang operasyon, napilitan akong mag-hire ng isang kasama. Sa simula, hindi ko pa rin kinikilala ang sarili ko bilang boss. Ang alam ko lang, kailangan kong ayusin ang sistema, matutong mamuno, at mas maging responsable, hindi lang dahil sa negosyo, kundi dahil may mga tao nang umaasa sa akin. Ngunit ang pag-angat ay hindi palaging tuloy-tuloy. May mga panahong bumaba ang benta, may mga pagkakamali sa desisyon, may mga taong nagdududa sa kakayahan ko. Pero ang lahat ng ito, tinuring kong aral. Hindi ako nagmamadali. Ang mahalaga, umuusad. Isang araw, habang nakaupo ako sa opisina ng sarili kong negosyo, napatingin ako sa salamin at na-realize ko, ako na yung dating naglalakad ng 5 kilometro araw-araw, walang pamasahe, walang koneksyon. Ngayon, ako na ang gumagawa ng mga desisyon. Hindi para lang sa sarili ko, kundi para sa buong team na ngayon ay bahagi ng aking kwento. Hindi ko rin kinalimutan kung saan ako nagsimula. Sa bawat hiring, inuuna ko ang mga aplikanteng galing sa hirap.
Gusto kong ibalik ang tiwalang ibinigay sa akin ng mundo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pag-asa sa iba. Dahil alam ko, kung kaya kong umangat, kaya rin nila. At sa huli, hindi ang titulo ang pinakamahalaga, kundi ang landas na tinahak mo papunta roon. Ang bawat hakbang sa init ng araw, ang bawat gabi ng pagod at pagdududa, lahat yon may dahilan. Ngayon, hindi lang ako ang nagbago. Isa na akong patunay na kahit gaano kahaba ang lakad, basta't may direksyon, may pagdating. Pangatlo, pagkakataong dumating, una mong hakbang paakyat. Sa bawat araw na lumilipas, dala ko ang pagod sa katawan at ang bigat ng pangarap na hindi ko alam kung kailan matutupad. Araw-araw akong naglalakad ng 5 kilometro papunta sa trabaho, hindi dahil gusto ko, kundi dahil wala akong ibang paraan. Sa paglalakad kong iyon, madalas kong tanungin ang sarili, hanggang kailan ganito? Pero sa kabila ng lahat, hindi ko binitawan ang pag-asa. Iyon ang baon ko araw-araw. Paniniwala na balang araw, may darating na pagkakataon. At dumating nga ang araw na yon, hindi sa paraang inaasahan ko. Isang umaga, habang inaayos ko ang mga gamit sa opisina bilang utility staff, napansin ako ng isang supervisor. Hindi dahil sa trabaho ko, kundi sa ugali ko. Lagi raw akong maagap, tahimik, pero maayos magtrabaho. Hindi ko iyon inaasahan. Sa dami ng mas matatagal sa akin, sa dami ng mas may koneksyon, ako pa ang napansin. Pinatawag niya ako at akala ko may mali akong nagawa. Pero hindi. Ang sabi niya, may isang bagong posisyon sa departamento na nangangailangan ng assistant. Magiging dagdag trabaho raw, oo, pero may training at posible raw na umangat kung magaling. Hindi ako agad nakasagot. Ninerbyos ako, natakot, pero may boses sa loob ko na nagsabing, "Ito na yon, ito ang hinihintay mo." Tinanggap ko ang hamon. Wala akong karanasan sa opisina, pero ginamit ko ang bawat segundo para matuto. Nag-obserba ako, nagtanong, at sa gabi, kahit pagod, nagbabasa ako ng mga artikulo tungkol sa trabaho ko. Hindi ako umasa sa swerte, pinagtrabahuhan ko ang bawat hakbang. Sa loob ng ilang buwan, unti-unting nagbago ang tingin sa akin. Hindi na ako yung simpleng taga-ayos ng gamit. Ako na ang taong tinatanong sa mga desisyon, hinihingan ng opinyon. At sa isang taong gaya ko na sanay sa pag-a-adjust, ang pagiging assistant ay hindi lang trabaho, kundi isang pinto patungo sa mas malaki pang mundo. Ang unang hakbang paakyat ay hindi kailanman naging madali. Pero iyon ang nagbukas ng mga pagkakataon na dati akala ko hanggang pangarap lang. Sa bawat gabing pinagdududahan ko ang sarili ko, binalikan ko ang alaala ng 5 kilometro kong paglalakad. Doon ko laging naaalala kung gaano ko pinaghirapan makarating kung nasaan ako ngayon. At sa puso ko, alam kong hindi iyon ang huli, iyon lang ang simula.
Pang-apat, edukasyon at pagsasanay, puhunan sa tagumpay. Noong mga unang taon, wala akong ibang pag-aari kundi isang luma at matandang bag, isang utak na puno ng alinlangan at katawan na pagod na sa paglalakad ng 5 kilometro araw-araw papunta sa trabaho. Minsan, ang hirap ng buhay ay tila hindi malalampasan, ngunit may isang bagay na nagsimula akong ma-realize. Ang tanging bagay na makakatulong sa akin ay hindi ang swerte, ni hindi ang tulong mula sa ibang tao. Ang tanging bagay na makakapag-angat sa akin ay ang edukasyon. Pagkatapos ng mga oras ng trabaho, kahit pagod na ang katawan at halos walang laman ang tiyan, pinipilit ko pa rin magbukas ng aking luma at mabagal na cellphone. Wala akong wifi sa bahay, kaya pinipilit ko nang gamitin ang mga libreng signal sa plaza upang makapag-aral. Nanood ako ng mga videos, nagbasa ng mga artikulo, at sinubukan kong intindihin kung paano gumagana ang mundo sa labas ng maliit kong kagalawan. Ang bawat minuto na inilaan ko para mag-aral ay parang isang brick na ipinapako ko para sa aking pangarap na maging iba upang makaalis mula sa kinalalagyan ko. Hindi madali. Kinailangan kong turuan ang aking sarili ng mga bagay na hindi ko natutunan sa mga paaralan. Nag-enroll ako sa mga libreng kurso, sumali sa mga forum online, at nakipag-ugnayan sa mga komunidad na may kaparehong pangarap. Natutunan ko ang mga konsepto ng tamang pamamahala ng pera, pagplano ng oras, at kung paano mamuno. At nang dumating ang pagkakataon na makapagbayad para sa isang teknikal na kurso, hindi ko malilimutan ang saya at pride na naramdaman ko nang matanggap ko ang aking unang sertipiko. Hindi lang ito isang papel, ito ay patunay na hindi na ako ang dati. Habang tumatagal, nagsimula itong magbunga. Naging mas tiwala ako sa aking mga ideya sa trabaho. Nagsimula akong magmungkahi ng mga paraan upang mapabuti ang mga proseso at unti-unti napansin nila. Ang malaking pagbabago ay hindi lang sa natutunan ko. Alam mo ba yung pakiramdam na maglakad ng 5 kilometro araw-araw, gamit lang ang mga pangarap mo bilang gabay, habang ang sikat ng araw ay sumasalubong sa'yo at ang katawan mo ay pagod na? Naranasan ko yan. Ako'y mahirap, walang pera, at walang tiwala sa sarili. Pero araw-araw, naglalakad ako ng 5 kilometro papuntang trabaho. Hindi alam kung sulit ba ang lahat ng hirap na iyon. Pero guess what? Ngayon, ako na ang boss. Kung gusto mong malaman kung paano ko nagawa ito, panoorin mo hanggang sa dulo. Baka ito na ang pagkakataon mo na makakita ng pagbabago sa buhay mo. Mag-subscribe ka na at samahan mo ako sa kwentong ito na magpapabago sa pananaw mo. Hindi mo ito gustong palampasin. Una, simula ng lahat, buhay sa kahirapan.
Ang kwento ko ay nagsimula sa isang maliit na barangay, kung saan ang bawat araw ay tila paulit-ulit. Gigising ng maaga, iinom ng kape, kung meron man, at lalakad ng 5 kilometro para makarating sa trabaho. Hindi ito kwentong para lang magpaluha. Ito ay realidad na maraming Pilipino ang makaka-relate. Ang realidad ng buhay na kailangang pagsikapan ang bawat pisong kinikita. Lumaki akong sanay sa salitang wala. Wala kaming sariling bahay, wala kaming sapat na pagkain, wala kaming bisikleta, wala kaming extra para sa luho. Ang mga laruan ko noon ay gawa sa tansan at piraso ng kahoy, at ang mga pangarap ko ay tila mas mahirap maabot kaysa sa bundok na tanaw mula sa aming bintana. Madalas akong sumabay sa agos ng buhay na tila walang kasiguraduhan kung kailan gagaan. Ang paglalakad ng 5 kilometro araw-araw ay hindi lang usapin ng distansya. Sa bawat hakbang, dala ko ang pagod, gutom at pangarap. Hindi biro ang sumuong sa ulan, sa putik, sa init ng araw, habang ang iba ay nasa loob ng sasakyan, komportableng nakaupo. May mga araw na halos gusto ko nang sumuko. Minsan iniisip ko, para saan pa ba ang lahat ng ito? Ngunit sa tuwing malapit na akong bumitaw, naaalala ko ang mga mata ng aking ina tuwing ako'y umaalis ng bahay. Mata ng pag-asa, kahit alam kong pagod na rin siya sa kakaisip kung saan kukuha ng pambaon ko kinabukasan. Hindi ko minamaliit ang paglalakad. Sa totoo lang, doon ako tumibay. Doon ko natutunang pakinggan ang sarili ko, kausapin ang sarili sa katahimikan ng kalsada, at ipangako na balang araw, hindi na ako maglalakad papasok sa trabaho dahil ako na ang magiging boss. Pero noong panahong iyon, malabo pa ang lahat. Hindi ko alam kung kailan darating ang araw na iyon. Basta ang alam ko lang, araw-araw akong lalakad papunta sa trabaho at araw-araw akong magdadala ng panibagong pag-asa. Ang bawat piraso ng hirap na iyon, bawat hakbang na puno ng alikabok at pawis ay naging pundasyon ng taong ako ngayon. Hindi naging madali, hindi biglaan. Pero kung merong aral akong gustong ipabaon sa iyo habang binabasa mo ito, ito iyon. Hindi mo kailangang mabilis makarating, basta siguraduhin mong tuloy-tuloy kang lumalakad. Dahil minsan, ang pinakaimportanteng tagumpay ay ang simpleng desisyong huwag sumuko. Pangalawa, ang araw-araw na laban. Pagod, pero hindi sumuko. Araw-araw akong gumigising ng madaling araw kahit hindi pa sumisikat ang araw. Mabigat pa ang mga mata ko, pero kailangan kong bumangon. Wala akong oras para magpahinga dahil kung malalate ako, baka mawalan pa ako ng trabaho. Bumabangon ako mula sa sahig dahil wala kaming kama, kundi manipis na kutson lang sa gilid ng kwarto.
Naghuhugas ako ng mukha gamit ang malamig na tubig, kumakain ng kahit anong meron, minsan tinapay na matigas na, minsan tubig lang, at nagsisimula ng maglakad. 5 kilometro ang nilalakad ko papunta sa trabaho. Araw-araw, walang palya, tag-ulan man o tag-init. Kapag umuulan, basang-basa ako mula ulo hanggang paa. Kapag tirik ang araw, para akong iniihaw sa init. Madalas, madudulas ang daan, maputik, at masakit sa paa. Pero lakad pa rin, hindi dahil gusto ko, kundi dahil kailangan. Bawat hakbang ay pagtitiis, bawat hakbang ay laban. Sa trabaho, hindi lang ako basta empleyado, gumagawa ako ng higit pa sa hinihingi. Naglilinis ako kahit hindi ko trabaho. Tinutulungan ko ang iba kahit hindi ako inuutusan. Nanonood ako sa ginagawa ng mga marunong at tahimik akong natututo. Hindi ako naghahanap ng papuri. Ang gusto ko lang, makaahon. Kasi alam ko, kung gusto kong umangat, ako mismo ang dapat kumilos. Pero totoo, may mga araw na gusto ko na lang sumuko. Yung tipong mauupo ka sa gilid ng daan, pagod na pagod, at tatanungin mo ang sarili mo, "Para saan pa ba 'to?" Umiiyak ako minsan. Walang nakakakita, pero umiiyak ako. Pero kahit ganon, tumatayo pa rin ako. Tuloy pa rin, kasi kahit mahirap, kahit masakit, alam kong may patutunguhan ang lahat ng 'to. Ngayon, boss na ako. Pero hindi ko nakalimutan ang simula. Hindi ko nakalimutan ang bawat hakbang sa ilalim ng araw, sa gitna ng ulan, habang ang iba ay bumibitaw na. Ako, hindi ako bumitaw. At ikaw na nagbabasa nito, kung ikaw man ay pagod na, kung pakiramdam mo ay hindi ka umaangat, tandaan mo 'to, huwag kang titigil. Magpatuloy ka, kahit mabagal, kahit mahirap, dahil ang tunay na tagumpay sa mga hindi sumusuko binibigay. At balang araw, katulad ko, masasabi mo rin, "Dati akong mahirap, naglalakad ako ng 5 kilometro araw-araw, pero ngayon ako na ang boss."